Malakas ang ulan sa Butong City.
Guys, mga Kaivex da vlogger na ulan ng lakas-lakas.
Sad to say, hindi ko na ilabas yung aso. Sorry po. Naulan kasi, mababasa din siya, pati ako, bawal pong magkasakit.
Dito po yan sa Butong City. Nakakatamad lumabas.
Bukas, bawi na lang.
Kaya lang, brown out pa. Ay malala, are. Naulan po sa Butong City. Pagkakalakas naman eh. Oh, baha na. Hindi ko din nailabas yung aso. Gawa ng lakas na rin. Mababasa din siya. Ibabaho. Pati ako mababasa din. Eh, magkakasakit. Bawal magkasakit. Kaya hindi ko na lang inilabas. Pasensya na po. Sorry na po. Ay, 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 giliw. Sabi na eh. Binuhay ko yung ilaw doon. Kaso naman nag-brown out. My gosh. Sabi na nga ba eh. Okay. Nag-brown out. Pauwi na po ako ngayon sa bahay.